Dahil sa sunod-sunod na mga pag-ulan, tumaas ang bilang ng mga kaso ng leptospirosis sa bansa. May payo naman ang Health Department para makaiwas sa sakit. May report si Mark Fetalco.
Kasabay ng mga pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng bansa ay ang tuloy-tuloy na pagtaas ng kaso ng leptospirosis. Sa datos ng Department of Health hanggang September two, aabot na sa mahigit three thousand seven hundred ang mga kaso nito, seventy percent na mas mataas kumpara sa kaparehong panahon noong twenty twenty-two. Sa nasabing bilang, seven hundred thirty-three ang naitala sa nakalipas sa tatlo hanggang apat na linggo, thirty-two percent namang mas mataas kumpara sa sinundang dalawang linggo.
Inom ng antibiotic na hindi po naaayos.
Ayon kay Doctor Alethea de Guzman ng D O H Epidemiology Bureau, ang mga kaso ngayon twenty twenty-three ay mas mataas na sa average number of cases na naitala sa nakalipas na limang taon.
Makikita sa slide na ito ang tinatawag nating epidemic ating leptospirosis case.
Pero isang factor aniya kung bakit mas kakaunti ang naitala noong mga nakaraang taon ay dahil sa nagdaang pandemic.
Karamihan ng efforts talaga natin ay nakatutok sa COVID and even surveillance, um, mas sa paghahanap ng mga kaso ng COVID tayo nakatutok. Kaya pwedeng yung mga nakikita dati nating reported cases, hindi lamang dahil sa pag-uulan ngayon, pero dahil medyo nakikita na natin yung pagbalik, no? Paglakas ng ating surveillance, hindi lamang sa COVID, pero for all diseases.
Partikular na tumaas ang kaso ng leptospirosis sa anim na rehiyon, kabilang na ang N C R, Regions one, three at four A na nakapagtala ng clusters o tatlong kaso sa loob ng isang buwan. Sa naitalang forty-six clusters, seventy percent ang naitala sa Metro Manila.
Bagamat, no, makikita nyo dito, maliliit pa lamang, no, yung mga numero na ating naitatala, pero dahil tuloy-tuloy pa ang pag-uulan at pagbabaha, mahalaga na ngayon pa lang, na maliliit pa lang ang datos na to, tutukan ang mga lugar upang maagapan pa ang pagdami ng kaso at mga clusters.
four hundred ten sa mga naitalang kaso ng leptospirosis ay mortalities o deaths. Mas mataas ito kumpara sa naitalang two hundred fifty-four noong twenty twenty-two. Pero ayon sa D O H, kailangan din tingnan ng case fatality rate na bahagyang bumaba sa eleven percent ngayong taon. Dagdag ng D O H, hindi lang wet season, kundi maging sa dry season ay nakakapagtala rin ng leptospirosis.
Pero for all sa ating guidelines, pero kung hindi po magtanong po.
Ayon kay De Guzman, posibleng dulot ito ng exposure mula sa kanilang trabaho.
fourteen percent is actually related to farming. At sumunod dito na mga occupation na most affected ay yung mga laborers, mga estudyante, drivers, and even those in fishing-related industry.
Para makaiwas sa leptospirosis, muli nagpaalala ang D O H sa pagpapanatili ng malinis sa kapaligiran, pagsuot ng protective footwear kung hindi maiwasang lumusob sa baha at pagsigurong malinis ang iniinom na tubig.
Sa mga ospital.
Pinayuhan din nito ang publiko na agad magpatingin sa doktor kung makaramdam na anumang sintomas. Mark Fetalco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.